Cruz, unsa may imuhang panawagan kay kuya nimo Wamos? Oh.
Nawalang kapatid.
Ha? Oh, nawalang kapatid, ano? Anong sasabihin mo kay kuya mo? Ah.
Shout out, shout out Ramos.
Oh, sabihin mo kay kuya, kuya, tulungan mo ako, kuya.
Tulungan mo ako, kuya.
Oh. Dito ako sa baybay.
Nandito ako sa baybay.
Oh. Ah, sabihin mo, sabihin mo. Sabihin mo kay kuya, ano ba sasabihin mo kay kuya? Kuya. Sinong kuya mo?
Kuya Ramos.
Sinong kuya mo? Ha?
Kuya Ramos.
Ramos? Ha?
Kuya Ramos.
Oh. Ano sabihin mo? Sige, manawagan ka.
Ya, tulungan mo, kuya.
Oh, kuya. Oh.
Kasi vlog,
Pangalan mo, pangalan. Ano pangalan mo?
Jonathan po.
Jonathan.
Gabiola.
Ha?
Gabiola.
Ah, hindi pala kayo magkapatid ni Wamos Cruz kasi iba yung apelyido mo. Oh. Ah, magkaiba siguro kayo ng tatay.
Oo.
Ah, magkaiba yung tatay. Sino tatay mo?
Charlie.
Ha?
Charlie.
Charlie?
Oo.
Ah. Asa mas Charlie karon?
Nana Sityo.
Ah, to angan to. Ah.
Dito.
Ah, sige, sige, sige. Bye-bye na kay Wamos.
Bye. Bye-bye, Ramos.
Oh, bye-bye.